Mister Chair, may I also inquire if I'm also part of the list? Baka hindi rin po. Kanina pa po ako alas diyes dito na inaagnas na po ako dito.
Okay, para malinaw, maraming li-
I also, if am I, if I may interject from uh, the line of questioning of uh, the Honorable Congressman, uh, Congresswoman Luistro. If I may, uh, Mister Chair.
Sige po, sige po.
Opo, ah, medyo nagagalumihanan po ang ating kongresista dahil ah, ayon po sa kanya, bakit ayaw magsalita ni, ng ating resource ah, person nung mga taong nanghihingi sa kanya from the past administration. At ang at kung bakit ang binanggit niya lang sa kanyang ah, affidavit ay yung mga taong nanghihingi sa kanya in the current administration. Uh, just for context and for clarity, uh, uh, Mister Resource Person, yung po ba nga nanghihingi sa inyo ng mga nakaraang administrasyon, yung panahon ni Pangulong Duterte, panahon ni Pangulong Aquino, panahon ni Pangulong Arroyo, nag-attempt silang humingi, di po ba?
Ah, yes, Your, Your Honor.
Kayo po ba ay nagbigay sa kanila?
Ah, Your Honor, hindi po.
Okay. So ang ibig, sa makatwid, kaya lang nakalagay yung mga pangalan dito ng uh, dito sa eighteen congressmen na binanggit nyo, dahil ito ay natuloy yung bigayan. Ganun po ba?
Ah, yes, yes po, Your Honor. Kaya nakalista ang mga pangalan nila dito kasi ito po yung meron po akong physical knowledge po.
So yung mga failed attempts na kumuha sa'yo, hindi mo sinama dito.
Kasi hindi naman po successful.
Pero may attempt.
Yes po, Your Honor.
So ito lang mga ito, yung nakapagbigay ka.
Yes po, Your Honor.
So, bakit nung naka, anong pinagkaibang nakaraang administrasyon at uh, sa kasalukuyang administrasyon, bakit ngayon, eh, tila bumigay ka na sumama sa sistema nila? Ba't nung nakaraan, eh, kaya mo naman pigilan ang sarili mo na magbigay? Anong pinagkaiba ng administrasyon na to sa nakaraang administrasyon?
Ah, dati po kasi nung mga nakaraang tatlong administrasyon, unlimited po ang pagsali sa bidding. Kahit ma-disqualified ka ng isang daang ulit, wala pong tinatawag na ah, three-strike policy. At patutunayan po yan ng lahat ng contractor sa buong D P W H na takot silang sumali ng sumali sa bidding dahil mabablacklist sila pag tatlong ulit silang na-disqualified. Kasi may department order po na tinatawag na three-strike policy.
Okay. You've been con- a contractor since two thousand three, sabi niyo po sa inyong salaysay.
Ah, yes po.
In a span of uh, twenty-one years or twenty-four years, tama po ba?
twenty-three years po.
twenty-three years uh, being a contractor, meron ba dyan sa mga ginawa niyong infrastructure projects ay uh, tinaguriang ghost project?
Wala po kahit isa, kaya nga po, nagbigay po ako ng aking affidavit kasi sinasama po nila kaming pilit sa ghost projects. Pero wala po kami talagang ghost projects. Ang mali lang po, ibinigay po nila kay P B B M na listahan. Mali po ang D P W H Central sa binigay na coordinates po ang nagkamali. Yung katulad po ng, ano po, yung coordinates po talagang mali. Talagang physical, may picture lahat, ginawa. Pero sinasabi nila ghost, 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 ghost. Walang katapusang ghost, ghost, ghost na yan. Eh talagang wala naman.
So, yung project po na yun na itinag sa inyo ay hindi nyo ginawa.
Gin-
Project ng iba yon.
Opo, ang tinuturo sa amin, ghost amin daw yun. Tulad ng Kaywawaw na lang po. Iba ang coordinates niya. Nakaywawaw na yung lugar na yun, uh, substandard. Pero na, sinabi, Saint Timothy daw, Alpha daw. Kulang na lang ipatubos pa sa amin yung ano, yung pagkamatay ni Rizal eh.
Okay.
Hindi po ba, hindi po ba lahat ng project ay
Ay, sorry, sorry po.
Please, uh, you have to, you have to respond uh, respectfully to the
geotag?
Sorry po, Your Honor.
committee. And just to be clear, this is not an interjection anymore. This is your time, uh, Congressman Marcoleta. I think you are...
Mister Chair, just, just to be uh, clear with the three uh, strike policy, can we just uh, ask the D P W H uh, what is this three strike pro- policy and the rationale of this three, three strike policy?
Sige po, uh, sino ba nandyan? Uh, Usec Canlas, please uh, explain.
D P W H.
Kasi parang ang dating, parang nakasama pa yung three-strike rule, ah.
Ah,
Ngayon daw nagbibigayan, tapos eh, dahil meron three-strike rule. Di ba, supposedly governance